Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Sa muli po, nandito na naman po ang inyong lingkod dito po sa ating programa, ang Reaction Mo, Birada Ko. At syempre, bago tayo mag-umpisa mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, maging ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos, maging ating minamahal na Congressman Sandro Marcos. At syempre, lahat po ng ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao, maging mga kababayan po natin sa abroad na lagi po natin nakakasama sa bawat araw po na tayo po mayroong mahalaga pinag-uusapan dito po sa ating programa, ang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, mga minamahal ko mga kababayan, tulad po ng sinasabi natin, pinapaalala po natin mga minamahal ko mga kababayan, sa tayo po ilalabas dito po sa ating programa. Sana po huwag po kayo mag-skip ng ads nang sa ganun makatulong po kayo dito sa ating programa nang tayo po ay makasurvive. Alam naman po ninyo, hindi naman po gaanong kalakihan ang ating tinatanggap dito. Pero ganoon pa man, salamat po sa Diyos sapagkat tayo po ay nakakasurvive sa kabila po ng mga pagsubok, mga pagbabanta o panganib sa buhay na ating kinakaharap. Okay, mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan po natin ngayon, ito po si Bato de la Rosa. So dito na, mga minamahal ko mga kababayan, nakita na po ang katotohanan at nakita na kung gaano katraidor o kawalang silbi o kawalang uh, uh, o dito na makikita natin na itong si Bato de la Rosa, yung kanyang pagiging uh, yung pangalan niyang Bato ay kasing lambot din pala ng mamon, no? At yung kanyang uh, pagkatao ay makikita mo talaga walang paninindigan, no? Walang isang salita. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan ng mga panahon po ni Rodrigo Roa Duterte, ito pong tokmol na ito mga minamahal ko mga kababayan ay parang linta. Parang linta na laging sunod-sunod, sunod-sunuran dito kay, kay uh, Rodrigo Roa Duterte nung siya'y pangulo pa. Kasi bakit? Kasi naghahangad po itong si Bato de la Rosa na magkaroon ng pinakamataas na kapangyarihan. Kaya yun nga. Ang nangyari po, kahit po siya ay Brigadier General pa lamang, siya po ay naging four-star General at naging hepe ng Philippine National Police. Dahil sa kanyang paghimod, sa kanyang pagsipsip, no? Sa kanyang pagsunod kay Rodrigo Roa Duterte kahit na ito ay labag na sa batas o labag na sa kautusan ng Diyos. Ngayon mga minamahal ko mga kababayan, kung maalala po ninyo, napakarami po niyang ipinangako sa ating mahal na Pangulo, ah, kay, ano, kay Rodrigo Roa Duterte, na kung saan ay lahat ay susundin niya. No? At nangako siya noon na kahit anong mangyari, walang iwanan. Katulad po yun ang sinabi niya doon po kay Quiboloy. Diba? Kung maalala ninyo mo, nung hinahanap po itong si Quiboloy, eh, sinabi po ni Robin Padilla, maging dito ni Bato de la Rosa, maging ni Bong Go, na sa kanilang grupo, walang iwanan. No? At sinabi pa nga noon ni, ni, ni Robin Padilla na kapag hinuli si Bato, eh, mabuti pa isama siya. So ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, natatawa nga ako dito mga nakaraang mga araw, mga buwan, nung nalaman po ni Robin Padilla na itong si Bato de la Rosa ay huhulihin na nga at magkakaroon na nga ng warrant mula po sa The Hague, na huhulihin po siya ng Interpol, eh tila tahimik po ito si Robin Padilla.
Dahil mukhang masusubukan talaga yung kanyang katapatan o yung kanyang sinabi noon na mukhang masusubukan ngayon. Tahimik siya masyado. Kasi bakit? Nanglulupaypay na siya. Nanginginig yung tuhod niya. Nag-aalala siya. Nai-stress siya. Bakit? Eh dumarating na yung pagkakataon na susubukin talaga yung kanyang sinabi noon. So ngayon dito kay Bato de la Rosa naman, bago po dumating yung usapin patungkol po sa warrant of arrest laban sa kanya, nagyabang noon. Hinamon pa nga niya si Trillanes, make my day. Di ba? Make my day daw. Kung gusto niya, si sabi pa nga niya, kung gusto mo, ikaw pa pumosa sa akin, Trillanes. Puro ka lang ano dyan. So ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, willing na po si, si Senador Antonio Trillanes na pusasan siya. Ang problema, nawawala po yung pupusasan. Mukhang ayaw magpakita. Takot na takot. Kasi, di ba? Ba't takot? Walang paninindigan. Walang prinsipyo. Yan yung gusto ng mga D D S. Yung walang prinsipyo, magaling magsalita, pero walang prinsipyo. Tatak Duterte talaga. Na kung saan titignan nyo, magmula sa kay Duterte, mukha sa mga anak niya, magaling magsalita, nagtatapang-tapangan, pero pag nandyan na, wala na. Umaatras na, nag-aalibay na, gumagawa na lang ng issue para mai maibaling sa ibang usapin yung katotohanan. Tatak Duterte talaga. Iisang gawain, iisang ano talaga. No? Ang galing mambutol sa taong, sa taong bayan. Wala pinagkaibahan kay Sara Duterte. Nung wala pa yung kanyang impeachment, ayun, ang tapang. Pero nung dumating na, iwas dito, iwas doon, paninira dito, pan iniba yung issue, gumawa ng mga eksena, para lamang, di ba, malito ang taong bayan at malimutan ng taong bayan yung kanilang mga sinabi o kanilang mga pinangako. Ngayon, meron lumabas po, may lumabas po sa social media na siya po ay, uh, kung di ako nagkakamali, isang judge, na kung saan ay nagbigay po ng mensahe dito kay Bato de la Rosa at nagbigay ng, pa, nagbigay ng payo. Na kung talagang mahal niya, ito po kanyang bossing, kanyang, kanyang uh, ninong. Kasi ang alam ko, pagkakaalam ko kasi, kaya malakas ito kay Rodrigo Roa Duterte at nabigyan ng pagkakataon na maging hepe ng kapulisan, sapagkat ninong niya si Rodrigo Roa Duterte. No? So, eto na. So, sinasabi nila na mahalaga daw sa kanila si Pangulong uh, si Pangulo nilang uh, si Rodrigo Roa Duterte. Mahal daw nila. O handa daw siya magbuwis ng buhay. Naalala ko noon, sinabi niya yan, na kahit saan sasama sila kay Rodrigo Roa Duterte, kahit sa impyerno pa. Ngayon, may nagsuggest kay Bato na kung talaga mahal niya yung kanyang poon, bakit hindi niya angkinin lahat, aminin lahat na siya ang may, may siya ang may, ba't di niya akuin ang lahat, nang sa ganun makawala ito si Rodrigo Roa Duterte. So meron palang chance. Meron palang, meron palang uh, ano pala, na chance pa pala na makalaya itong si Rodrigo Roa Duterte kung aangkinin lahat ni Bato de la Rosa. Pero ayaw ni Bato de la Rosa. Ayaw niya.
At mukhang uh, ang pagkakaalam ko pa, mukhang nagsalita pa ito si Bato de la Rosa at ang sabi niya, ayoko. Ayoko matulad sa amo ko. Ayokong mangyari sa akin yung nangyari sa poon ko, sa Panginoon ko. So anong tawag doon? Yun po ay pagtatraidor. Yun po ay pagtataksil. At yung kanyang pagkatao ay masasabi mo talagang walang isang salita. Yung katulad ni Bato de la Rosa, yung Bat- ni Bato de la Rosa ay walang paninindigan. Dati, ang galing-galing niyang sumipsip para mabigyan ng, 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 ano, ng kapangyarihan, katungkulan, abay. Nagsasalita siya para lamang mapabilib niya si Rodrigo Roa Duterte. At yun nga, dahil akala ni Rodrigo Roa Duterte na totoo ito si Bato de la Rosa, handang magpakamatay, handang sumama kahit saan. Ayun, pinagbigyan siya, binigyan siya ng lahat ng pabor. Ngayon, nasa kagipitan na, may nagsasuggest na para makalaya yung kanilang poon, ayaw niya. So ngayon mga D D S, kung yung mismong inaanak ni Rodrigo Roa Duterte ayaw sumama sa kanya, eh mas lalo naman natitiyak ko na pagdating sa kagipitan, iiwanan nyo rin si Rodrigo Roa Duterte. Di ba? O, tameme ngayon yung mga D D S. O, ang lakas niyo sumuporta kay Bato, pero eto na, sinusubok na si Bato. O, ngayon, ganun din si Robin Padilla. Di ba nangako din siya na kapag hinuli si Bato, sasama siya. Ngayon, hindi na rin. Ayaw na rin. Kaya sinasabi ko sa inyo, kapag ang grupo na yan, nahaluan ng mga artista, ng mga dramatista, mga mambubudol, magaling magdrama, lahat na sasabihin nila, malalaman natin pagdating ng panahon. Bakit? Lalabas na puro kaplastikan lang, kadramahan lang, yung mga sinabi nila noon. Kapag dumating na yung panahon na talagang susubukin na sila dun sa mga sinabi nila ngayon. Di ba? O, yan ang sinasabi ko sa inyo. Nasaan na si Bato de la Rosa? Da, kung ako si Bato de la Rosa, totoo ako. At talagang mahal ko yung poon ko. Eh, hindi na ako magdadalawang isip, magpapakita na ako. I-offer ko ang sarili ko. Kung talagang mahal ko yung poon ko. At nag-aalala ako. Dahil sabi ni Bato de la Rosa, mahina na daw. O dapat, samantalahin niya yung pagkakataon na gusto na siyang hulihin. Dapat na maging masaya pa siya. Yes, makikita ko na rin yung tatay ko, yung amain ko, yung, eh, yung ninong ko. Mapagsisilbihan ko na siya. Kung talagang yan ang nasa isip niya, pagsilbihan. At bigyan ng ano, uh, o kumbaga eh, suklian man lamang niya yung utang na loob niya kay Rodrigo Roa Duterte. Pero hindi. Walang ganun si Bato de la Rosa. Wala siyang ganun na mindset. Wala siyang ganun na iniisip ngayon. Ang iniisip niya, maligtas niya ang sarili niya at bahala na yung amo niya doon kung mamatay man yun.
doon sa dahig. Ang ganda ng offer. Para maging bayani sana siya sa mga D D S. Angkinin mo lahat, Bato de la Rosa. Diyan ngayon, makikita mo. Makikita ng mga D D S kung talagang totoo ka pa. At dito, sa pagkakataong ito, masusubukan sila. Pati si Bong Go, mukhang lalabas na rin yung warrant para sa kanya. Oh. Huwag sila magtago. Pati si Robin, na humimod ng husto kay Rodrigo Roa Duterte, noong mga panahon ni Rodrigo Roa Duterte, na kung saan ay nagpasikat ang husto, hinahamon pa nga si Senador Trillanes doon para lamang ipakita niya yung kanyang pagsuporta kay Rodrigo Roa Duterte. Di ba? Oh. Dapat kayo humahanap ng paraan para makasunod kayo doon. Kung kinakailangan sumaksa kayo ng tao dyan, umano kayo ng tao. Di ba? O kaya gumawa kayo ng press con, aminin niyo, ako talaga, ako talaga. Di ba? Hindi. Nagkakanya-kanya sila ngayon ng lusot para hindi sila matulad o para hindi lamang nila makasama sa dusa yung kanilang amo na pinakinabangan nila. Kanya-kanya silang palusot dahil ayaw nilang sumama kay Rodrigo Roa Duterte sa hirap. Dahil ang gusto lang nila ng mga panahon na yon kay Rodrigo Roa Duterte, yung sarap, yung saya. Pero ngayon na naghihirap na si Rodrigo Roa Duterte, nagdurusa na, gusto nila suluhin ni Rodrigo Roa Duterte at wala na silang pakialam. Balita ko pa nga eh, nagpaplano si Bato de la Rosa at maging itong si Bong Go na bumaligtad, pati si Robin, para lamang, di ba, sa sarili nilang interes. Kaya yung mga D D S, kawawa lang kayo. Yung sinusuportahan ninyo mga politiko na yan, kung kaya nilang mag-traidor sa amo nila na nagbigay sa kanila, ha, ng pagkakataon para maging mga senador, itong mga hayop na to, natitiyak ko na kayo mismo, kayang-kaya nilang traidorin. Kung yung bossing nila, yung poon nila na nagbigay sa kanila ng tulong para maging ano sila, para makuha nila yung gusto nila at maging mayaman sila, maging bilyonaryo sila, nagawa nilang traidorin ngayon, kayo pa. Kaya huwag niyo panatilihin na kayo tawagin na bobong mga D D S. No? Kaya mag-isip na kayo. Malapit na naman, eh, parang ilang, uh, ilang tulog lang naman yung uh, ano, isang taon ngayon. Malapit ang two thousand twenty-eight. Eh sana huwag kayo magpabudol sa mga taong may sinyales na totoong adik. Huwag kayo magpabudol sa mga taong may sinyales ng pagiging, di ba, plastic. So, yun. So, ganun pa man, eh, malas ni, ano, malas ni Rodrigo Roa Duterte. Nakakuha siya, nakakita siya, nakatagpo siya ng kanyang mga ulupong na sasabayan lang pala siya pagdating sa ano, kasiyahan. Pero sa pagdurusa, wala na. <laughs> Kawawang Duterte. Kawawang Duterte. <laughs> Kung sa bagay, pati nga yung anak niya si Sara Duterte.
Na siyang dahilan mismo kung bakit nahuli mismo si Rodrigo Roa Duterte, eh hindi nga nagpaplano na sumunod eh. Ayaw niya. Di ba? Samantalang yung mga naging plano ni Rodrigo Roa Duterte, lalong-lalo patungkol sa Oplan Tokhang, galing naman kay Sara yun eh. Pero bakit ayaw ni Sara na sumama sa tatay niya? Ha? Kasi, alam natin, makasarili. Wala naman talagang pagmamahal si Sara Duterte sa tatay niya. Di ba? Oo. Kaya hindi na rin ako magtataka kung bakit itong si Bato de la Rosa, eh siguro iniisip ni Bato de la Rosa, eh kung si Sara nga, siya naman talaga yung pinagmulan, siya naman talaga yung utak ng lahat kung bakit nahuli yung tatay niya. Eh ayaw nga yung sumunod eh. Wala nga siyang konsensya, tinalo niya yung tatay niya, ako pa. Siguro yun ang nasa isip ni Bato de la Rosa. Kaya imbis na i-offer ni Bato de la Rosa yung sarili niya at maging masaya siya, na ialay ang buhay niya para sa kanilang amo na nagbigay sa kanya ng pagkakataon na maging senador, eh hindi niya magawa. Kasi nakita niya mismo, mismo sa anak ni Rodrigo Roa Duterte, nakita niya kung gaano ka-traidor, gaano ka-plastic, na kung saan, eh dahil nga umaasa, dahil nga iniisip siguro ni Sara, ah, madali ko lang naman maloko yung mga D D S, sasabay lang naman sa akin yan, hindi naman niya mag-ano, kasi idol nila ako. Siguro, eh, wala tayong magagawa. Eh, bobo yung mga followers niya, bobo yung mga tagasunod niya, eh, hayaan niyo sila magbubuhan. Hayaan niyo sila mga total. Darating pa rin ang panahon. Eh, ngayon nga, meron na mga D D S, nag-aaklasan na eh. Kasi nagiging questionable na sa kanila yung mga nagiging reaksyon nitong mga balalay ni Rodrigo Roa Duterte. Nakikitaan na nila na tila, di ba? Magaling lang sila kapag ka, magaling lang sila noon nung nakukuha pa nila yung mga gusto nila kay Rodrigo Roa Duterte. Pero ngayon na nangangailangan na mismo si Rodrigo Roa Duterte ng uh, kanilang physical appearance, wala na. Di ba? Oh, yan ang sinasabi ko sa inyo. Eh kung talaga, sa totoo lang, ah, si Robin, sa totoo lang, kung hindi dahil kay Rodrigo Roa Duterte, kahit sa pagtakbo bilang barangay chairman, hindi pwede to. Dahil criminal to eh, hayop to eh, demonyo to eh. May record to. Di ba? O ngayon, kung talaga mahal ni Robin Padilla ang kanyang puon, bakit hindi siya gumawa ng paraan? Ako na lang. O, isa ako doon sa may ano, kasab kasabot ako doon, ako na lang. Total, dati naman ako bilanggo eh, para mapagsilbihan ko, malutuan ko man lang ng pagkain, mabihisan ko, maalagaan ko man lang siya. O, nasaan yung sinasabi niyo, yung ano niyo, Robin Hood ninyo? Wala. Kahit si Bong Go. O, ito na lang kay Bong Go. Si Bong Go, utusan lang yan dati ni Lascañas, tagabili lang ng tinapay. Sabi ni Lascañas, tagabili lang yung tinapay nila, tagalinis ng sapatos. So dahil sa humimod, dumila, o baka sumipsip pa nga to sa utin ni, ano eh, ni Rodrigo Roa Duterte, ayun, naging senador. O, bakit hindi siya mag-offer sa sarili niya? Ako, isama niyo na ako. Ayoko nang mag ayoko nang magsenador. Gusto ko na lang maging ano. Gusto ko na lang maging ano, alalay ni ano doon, ni Tatay Digong. Patawag-tawag ka pa na tatay. Kunyari, concerned kayo. Papunta-punta kayo sa daig. Ang ginaga sa daig, ginagamit niyo naman yung pera ng taong bayan, hindi naman yung sarili niyong pera.
Para lang ano, para lang sabihin na yun, yun lang kaya nilang gawin. Suporta doon, pupunta doon, kunyari ganito, sisigaw-sigaw, sasama-sama sa rally. Oh, lokohan lang yan. Eh sabi ko, binibilog lang ng mga tolongges na ito, yung mga D D S na bobo. Pero yung mga D D S na hindi bobo, nagsialisan na. Kaya wala nang D D S doon na ano, matalino. Kasi yung mga matatalinong D D S noon, ngayon ay B B M supporters na. At yung iba naman, pumunta sa Dilawan, Pinklawan. Diba? O, kaya sa mga D D S ngayon, huwag kayong manatiling bobo. Gamitin nyo ang utak nyo, hindi yung utin ninyo. Ha? So yun lamang po mga minamahal ko mga kababayan. So muli po tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating bayan, mabuhay po ang mahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.